Baba na tayo sa kabundukan. Inakyat ko para aray, aray. Napakahirap ng inakyat ko, mga people. Yan oh. Ganda, no? Yan, people, oh. Oh. Aray, aray, ito pati. Ito. Oops. Hindi ko na alam kung saan yung daan ko dito. Puro mga ano, damo. Walang biyaya. Baka doon tayo sa ilog, bigyan maraming biyaya. Wala na. Wala na rin yung ano, di ba may mabango na ano? Wala na rin, no? Ang bayabas din. Tagal na natin din na ano, hindi man namunga. Namunga na pala.
Ano pala to? Chili oil.
Sino yan eh?
Ito pala yan.
Wala pa sa inyo yan?
Wala, bago yata ito ng labas eh.
O, dyan ako galing sa bundok na yan, mga pips.
Yun lang.
Bago labas to.
Sa ano lang kami, tabi-tabi.
<coughs> Ano natin mga pagkain natin.
Turo-turo.
Mga friendship. Ay, eh, ba't may manok dito?
Kaya alam mo yan.
Ah, wala na talaga. Hindi na talaga nag-ano, pakita. Dati nung last na punta namin dito, sabi ko balikan natin yan kasi mayroon. Mayroon kami nakita. Tumagal na wala. Ngayon wala na oh. Lumipat ng ibang ano to, destination.
Tinalo ba may ano, may tumubo na ano iba.
Iba ano naman, no. Hindi pala sila yung lagi na sabihin natin yearly makikita natin. Wala pala. Kusa pala to na mawala din. Tama lang din yung nagawa na.
May kababalaghan eh. Ayun.
Oo, kababalaghan talaga.
Kasi ganun yung kababalaghan eh. Minsan nagpapakita.
Di ba biro mo lahat yan, lahat ito, ganun, puro ano, buhok ng tikbalang. Kahit dito yun, meron.
May welcome pa sa atin yung ano, yung bulaklak niya na ano, yung bulaklak nun.
Oh. Oh, yung mabango.
Garden, garden din, oh.
Tsaka dito oh, may mabango.
Bulaklak.
Eh, sabi ko, may nawala ng mga mabangong ano,
Wala na eh.
ano, yung parang Wala, no.
Oo nga no, ang dami na, bakit wala na?
Wala na oh.
Ang bango noon.
Tapos sa bungad, may kabayo pa doon sa bungad.
Yung
Nandun siya.
Nakatawa sa'yo eh. Nakatawa sa'yo, di ba?
Oh, ngumiti pa.
Nangiti, yung kabayo na nakangiti.
<coughs> Ala, sabi, ala, delikado tayo nito, Jo.
Pakit ang puta. Hindi, meron. Pumunta kami dito. Yo, nakatawa yung kabayo sa amin.
Masaya siya talaga.